Kalaboso ang isang lalaki matapos mang-hold up sa isang barangay sa Quezon City. Ang sospek, napag-alamang labas-pasok na rin sa kulungan. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang mamang ito matapos mang-hold up sa Barangay Pinyahan, Quezon City alas 10 ng umaga kahapon. Kwento ng biktima na hindi pinangalanan dahil sa isyong pansiguridad. Naglalakad siya papuntang trabaho nang bigla na lamang siyang harangin ng suspect sa Matino Corner, Matapat Street at nagdeklara ng hold up.
So bigla na lang siyang tinutukan ng baril ng suspect at saka kinuha agad yung mga gamit. Hindi niya makwento kung paano na tumakas yung suspect natin kasi sa nervous na rin ng biktima.
Balot man ng takot at dala na rin ang pagkabigla ng babaeng biktima, nakahingi naman ito ng tulong at agad na naisumbong sa mga pulis ang krimen.
Pinakitaan ng ating mga operatiba ng mga pictures at doon na-identify niya yung suspect. Kaya agad tayong nagkasa ng follow-up operation.
May record na pala sa himpilan at labas-pasok na siya sa kulungan.
Actually, itong suspect natin dati nang nakulong sa kasong pagnanakaw din noong 2019, tapos sumunod may kaso rin ng trespassing, tapos may mga biktima pa ito na robbery. Kaya lang itong mga complainant natin hindi nagsusumbong, kaya nakakalaya siya.
Narecover sa 32 taong gulang na suspect ang isang baril na kargado ng mga bala, bag, ID at mga cosmetics. Bigo namang mabawi sa kawatan ng 2,000 pesos cash ng biktima. Inaalam pa ng mga otoridad kung lisensyado ang baril pagkatapos ay isa sa ilalim naman ito sa ballistic examination. Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect. Haharapin niya ang mga reklamong robbery in relation to Section 28 and 29 of Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.